Hello, good afternoon. This is Juvie Rose Kitchen. Magluluto po tayo ng tatlong kilong pansit bihon at hahaluan ko po ng pansit Miki. Okay, let's go na! Na, magpainit po tayo ng mantika. Pag mainit na siya, maggigisa po tayo ng bawang at sibuyas. Ayan mga guys, ginisa ko na ang bawang sibuyas. Tapos, nilagay ko po yung pork meat at saka chicken meat. Ayan po mga guys. Gigisa muna tayo maigi. Tapos, nilagyan ko ng repolyo at saka carrots. Igigisa ko rin mga guys. Ayan po. Ng paminta, bitchin at saka chicken Knorr cubes. Ayan mga guys, timplahan natin para masarap po. Tapos, ang isusunod ko ilalagay yung ating chicken broth. Chicken and meat broth. Ayan mga guys, nilagay ko na po yung chicken and meat broth. Ayan po, pakuluin po natin muna. Ayan. Nilagyan ko na rin ng black sauce or toyo. Ayan. Ayan. Okay mga guys. Wait natin until kumulo siya. Ayan na po mga guys, luto na po yung pansit. Nagbigay na rin ako sa mga silingan. So kain po tayo ng merienda natin mga guys. Ayan, pansit. Ayan po.